Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel.
Isang mapagpalang araw po, mga kadahon. Ang topic po natin ngayon ay tungkol naman sa gumamela at may scientific name itong Hibiscus rosa sinensis Linn. At ito ay kilalang tawagin bilang isang gumamela at tinatawag din itong China Rose at kadalasan ay tinatawag itong hibiscus sa English. Ang gumamela po ay makikita sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at mayroon na rin ito sa ibang bansa dahil ito po ay hindi masilan alagaan at ito po ay kaaya-aya sa ating paningin dahil ito ay may matingkad na kulay at napakagandang kulay at ito ay paboritong laruin ng mga bata. Ginagawa itong sabon, pinapabula nila at minsan cutics or pangkulay sa buhok, kung ano-anong kaya pong gawin ng gumamela. At ito yung ginagawa ng mga bata, pinaglalaruan nila ito at ini-experiment nila kung ano pa yung pwede nilang magawa sa gumamela. At hindi naman po ito lason dahil ito po ay napakaraming benepisyo sa ating katawan ayon sa ating mga eksperto. At ito rin po ay napakaraming sakit na kaya ring labanan. At ang bulaklak nga po ay may taglay na polyphenols, flavonoids, anthocyanins, mayroon din itong hibiscetin, flavonoids, cyanidin, quercetin, hetriacontane, calcium oxalate, thiamine, riboflavin, niacin, at ascorbic acid. At ito nga po ay napakaraming sakit na kaya ring labanan ayon sa ating mga dalubhasa. Unang-una nga po ang ubo. Kumuha lang po kayo ng ugat ng gumamela at yun po ang lagain ninyo at uminom po kayo umaga at gabi. At sunod po, ayon sa ating mga eksperto, nakakatulong din po itong lumaban sa mga taong dumadanas ng constipation. Uminom lang po kayo ng pinaglagaan ng dahon ng gumamela para po kayo ay makadumi kung kayo po ay nahihirapang dumumi.
At sunod po ay ayon sa ating mga dalubhasa, nakakatulong din po ang gumamela sa mga taong may beke. Kumuha lang po kayo ng dinikdik na bulaklak ng gumamela at yun po ang ipahid doon sa may beke. Yung namamaga po yung sa may tainga natin, yung sa gilid ng ating tainga, yun yung beke na umaabot hanggang sa may malapit sa ating lalamunan. Yun po. Kumuha lang kayo ng bulaklak ng gumamela at dikdikin nyo po at ipahid nyo lang po yun doon sa parte na may beke. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga eksperto, nakakatulong din po ang pag-inom ng nilagang dahon ng gumamela sa mga taong nilalagnat para po mabilis na mawala ang inyong lagnat. Kumuha lang kayo ng dahon ng gumamela at yun po ang inyong lagain at inumin nyo po. Yun po ay ayon sa ating mga eksperto at ito po ay mabisa. At sunod naman po, ayon sa ating mga eksperto, kung nananakit po ang inyong ulo, nakakatulong din po ang dinikdik na dahon ng gumamela. Itapal po ito sa inyong sentido, sa magkabilaang sentido, at para mawala po ang pananakit ng inyong ulo. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga eksperto, kung kayo po ay may pigsa o pigsahin, kumuha lang po kayo ng yung baby pa na bulaklak ng gumamela, yung nasa dulo po, yung baby, as in baby pang dahon ng bulaklak ng gumamela, I mean. At yun po ang dikdikin nyo at ipahid nyo po sa parte ng may pigsa para mabilis pong pumutok ang pigsa. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga dalubhasa, kung kayo po ay nahihirapan umihi or may UTI o may kidney problem, kumuha lang po kayo ng bulaklak at ugat ng gumamela. Pagsamahin nyo po ito at lagain nyo po. Yun po ang inumin ninyo umaga at gabi para kayo po ay mabilis makaihi at mawash out po ang mga kidney stone. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga dalubhasa, nakakatulong din po ang ugat ng gumamela sa mga taong dumadanas ng sore eyes or yung nagkakaroon ng irritate ang inyong mata, parang mahapdi siya or may something na problema or luha ng luha. Ayon po sa ating mga dalubhasa, maglaga lang po kayo ng ugat ng gumamela at yun po ang ipangpahid ninyo or ipanghilamos at yun na rin po ang inumin ninyo para mabilis pong mawala ang inyong sore eyes at yung iritasyon ng inyong mata.
At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga dalubhasa, kung kayo po ay nakakaranas ng mga bukol-bukol or nagkakabukol kayo sa iba't ibang parte ng katawan, yung cyst o tumor, ayon po sa ating mga dalubhasa, magdikdik lang po kayo ng dahon ng gumamela at katasin nyo po yun at yun po ang lagi nyo ipampahid sa mga bukol-bukol na tumutubo sa parte ng inyong katawan para po mawala ang inyong mga bukol or tumor. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga dalubhasa, ang bulaklak ng gumamela or nilagang bulaklak ng gumamela ay nakakatulong po para magkaroon tayo ng malakas na immune system dahil ito po ay may mayaman na ascorbic acid. Maglaga lang po kayo ng bulaklak ng gumamela at yun po ang inumin ninyo kahit sa mga bata, ipainom nyo po yan para magkaroon ng ascorbic acid ang kanilang katawan at upang malabanan ang anumang mga viral na mga sakit, lalo na yung pagkakaroon ng ubo, dahil nga po ang gumamela ay may ascorbic acid or may vitamin C na pumoprotekta para labanan ang impeksyon sa ating katawan at labanan din ang pagkakaroon ng sore throat. At ito rin po ay nakakapagpaitim ng buhok at lumalaban sa paglalagas ng buhok. Langisin nyo lang po yung bulaklak ng gumamela at yun pong ipahid sa inyong buhok. At ayon din po sa ating mga eksperto, nakakatulong din po ang nilagang bulaklak ng gumamela sa mga taong dumadanas ng menstrual pain or yung pag mayroon kayong menstruation, sobrang nananakit ang inyong puson at nananakit din ang inyong ulo. At dahil doon, nagkakaroon kayo ng pagbabago ng inyong mood, nagiging mainitin ang inyong ulo or nagiging masungit at dumadanas din kayo ng depression. Ayon sa ating mga eksperto, nakakatulong po ang pag-inom ng nilaga ng bulaklak ng gumamela para magkaroon tayo ng maayos na pakiramdam at mawala ang pananakit ng inyong puson sa tuwing kayo po ay may monthly period.
At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga eksperto, ang pag-inom ng nilaga ng dahon at balat ng gumamela ay nakakatulong po para labanan ang cancer disease sa ating katawan dahil ito po ay mayaman sa antioxidant na lumalaban anti-tumor or anti-cancer. Ito po yung gawin nyong tsaa at para mawala po ang inyong cancer or ayaw nyong magka-cancer, ito po yung maganda para proteksyonan ng ating katawan para magkaroon tayo ng malusog na katawan. Dahil ayon din po sa ating mga eksperto, nakakatulong din po ito para labanan ang liver disease o pagkakaroon ng sakit sa atay. Dahil nga po sa mayaman sa antioxidant ang bulaklak ng gumamela at yung balat ng gumamela at maging yung ugat din po ay nakakatulong din po dahil ito po ay lumalaban din sa free radicals o pagkasira ng ating balat mula sa mga nalalanghap natin na mga pollution or dahil sa mga gadget na nakapaligid sa ating katawan. Ito po ang lumalaban para magkaroon tayo ng maayos na tissues at binibigyan rin po tayo nito ng energy, binuboosting nito ang ating energy. At sunod po mga kadahon, ayon sa ating mga eksperto, nakakatulong po ang bulaklak ng gumamela para gawing tsaa. Alagain niyo po ito. Nakatulong po ito para sa mga taong dumadanas ng depression. Pwede nyo rin pong ilagay ito sa pampaligo ninyo. Dahil nga po ayon sa ating mga eksperto, ito ay mayaman din sa flavonoids na lumalaban, antidepressant properties ito. At dahil nga po doon, lumalaban din ito sa maagang pagtanda, maagang pagkulubot ng ating mga balat. Kaya kung meron po kayo nito sa inyong bahay, maglaga lang po kayo nito at yun po ang gawin nyong tsaa. At pwede nyo rin pong ilagay sa tubig na inyong pampaligo para mas maramdaman ninyo ang refreshing at kalmadong pakiramdam o relax sensation.
At dahil po doon, makakapag-isip kayo ng maayos, magkakaroon kayo ng maayos na pakiramdam at masarap na pakiramdam, at dahil doon, nababawasan ang maagang pagtanda ng ating mga balat at ng ating itsura ayon sa ating mga dalubhasa. At ito rin po ay lumalaban sa mga acne, yung sobrang lalaki na ng mga pimples na hindi na lang siya pimples, kundi acne na talaga. Nakakatulong po ang pag-inom ng nilaga ng bulaklak ng gumamela para labanan po ang mga acne o pimples sa ating mukha, dahil ito nga po ay mayaman na anti-inflammatory substances at mayaman din po sa vitamin C, kaya nakakatulong po ito na pakinisin ang ating balat. Ayun lamang po mga kadahon, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget subscribe Herb7 Channel, like, comment, and share. Happy watching and God bless us.